Hi guys, mabilis ang recap lang sa game na to. Lagi kong inuuna yung blue pag Karina gamit ko para hindi agad maubusan ng mana at makapag-spam ng skills. Pagtapos ng blue, rekta agad sa red. Next naman yung beetle. Tapos itong teddy bear para mag level four ka na. Pagtapos nun, pwede ka na dumalaw kung merong madadalawan or kung wala, farm lang ng farm para hindi ka malate sa item. Tapos lagi mong aabangan yung turtle. Pero kung wala kang kasama sa turtle, huwag mo na ituloy kasi baka mapitas ka pa, nakuha pa nila yung turtle. Pero dito, may kasama ako kaya nakipag-contest kami. Pagkatapos namin mag-turtle, nag-farm agad ako para hindi malate. Kasi pag tinambay mo lang tapos hindi ka nag-farm, malilate ka talaga sa gamit. Play safe ka lang talaga sa una kasi kapag uh, laban ka ng laban tapos namamatay kayo, malulugi na kayo. Kaya kung maaari, iwas lang sa clash talaga.
あなたでは勝てない。
Dito naman sinugod ko yung Angela kasi akala ko mapapatay ko siya kagad. Pero nakapag-heal siya ng konti kaya ayun, namatay ako. Basta pag up na yung buff nyo, kunin nyo na agad. Basta wala kayong gagawin kundi mag-farm. Kaya nga kayo jungle eh. Tapos lagi ka dapat nakatingin sa mapa para kung may pwedeng respawn, puntahan mo na agad. Pero kung nakikita mong hindi nila kaya, huwag mo na puntahan, mag-farm ka na lang or mag-push ng tore. Tapos dito magte-turtle na sana ako. Kaso nakita ko parang marami sila. Kaya nag-back muna ako. Try muna ako dito mag-red. Tapos yun, nakita ko si Yuzong papasok. Kaya sinabayan ko na. Ayan, napatay namin yung isa. Tapos ito. Tapos ginawa ko dito, hinabol ko. Nanggigil kasi ako eh. <laughs> Pero sin sinaniban ni ano eh, Angela, kaya yun. Napatay ko rin yung balloon, kaso lang napatay rin ako ng Angela. Pero okay lang, nakuha rin naman namin yung turtle.
Tapos yun, ginawa ko dito, pinasok ko yung Beatrix, pulais na eh. Kasi pag may item na si Karina, basta may pulais, patay agad yan. Yun, patay din si Balmond. Tapos dito, pinasok ko ulit. Nakita ko kasi si Benerick na huli. Kaya yun, sinugod ko na. Yun, ubos sila, savage. Pero napatay ako ng tore.
行きます。
Ayun, panoorin nyo na lang hanggang dulo guys. May mga error din ako dyan kasi nagigigil kasi ako kapag uh, mapa-item na ako kay Karina, sugod na lang ng sugod. Pero lagi nyong tandaan kapag Karina gamit nyo, laging mauuna yung kasama nyo or yung tank bago kayo pumasok. Kapag assassin, ganun din naman. Para sure ubos yung kalaban. Yun lang guys, sana may natutunan kayo. At sana patapusin nyo hanggang dulo. Salamat.
行きます。
Initiate retreat. Mega kill! Ally has been unstoppable! Initiate retreat!
あなたでは勝てない。
Request backup! Monster kill! Double kill! An ally has slain. Launch attack!
力は制御できるけど、それに頼るつもりはない。
Legendary! Double kill! Your team destroyed a turret! Okay. Ally has been slain. Shut down!
あなたでは勝てない。
Attack the Lord! Gather at the Lord!
力は制御できるけど、それに 頼るつもり はない。
You have slain an enemy! Launch attack! Gather at the Lord! Double kill! Ally has slain Lord!
行きます。
You have been unstoppable! Victory!